Timbog ang isang street level individual matapos nitong maaresto sa isinagawang buy-bust operation ng Panabo P N P sa Davao del Norte. Yan ang tinutukan ni Patrolwoman Shaira Rose Aquino.
Ang isang street level individual sa Purok fourteen, Barangay New Visayas, Panabo City, nito lamang ikadalawa ng Abril, taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel June A. Bautista, Station Commander ng Panabo City Police Station, ng suspect na si alias Patpat, twenty-seven anyos, senior high school graduate at residente ng Purok two, Barangay New Malitbog, Panabo City. Ayon pa kay Police Lieutenant Colonel Bautista, na-recover mula sa suspect ang dalawang pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na humigit kumulang two point seven grams at may standard drug price na fourteen thousand one hundred pesos at buy-bust money. Dagdag pa ni Police Lieutenant Colonel Bautista, naihain ang warrant of arrest sa pinagsanib na puwersa ng mga tauhan ng Panabo City Police Station at P D E A. Ang suspect ay kasalukuyang nakakulong sa nasabing istasyon para sa tamang disposisyon at mahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala, ang laban kontra kriminalidad ay patuloy na pinapaigting ng Police Regional Office eleven sa pamumuno ni Regional Director Police Brigadier General Aldin Bidelvo, alinsunod sa kampanya ng Bagong Pilipinas na panatilihin ang kapayapaan at kaayusan tungo sa pagsulong ng bansa.
Mula rito sa Police Regional Office eleven, ako ang inyong P nine Correspondent, Patrolwoman Shaira Rose Aquino. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Aquino.